Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Konti nga lang po pala yung pina-order natin na merienda today. Ilalabas po kasi natin yung mga bata since hindi po natin nailabas si Rai Rai nung birthday niya. At least kahit papaano po hindi tayo masisero today at may pangbaon pa rin po sila tomorrow. Ayan po, no, pagka-uwi pala natin ng palengke ay inasikaso ko na po yung ating sangkap para sa ating pansit canton. Yes po, pansit canton combo with Maja Blanca po pala ang pa-order natin today. Pinadebone ko na rin po pala yan sa palengke at yung ating pinagdebonan at yung balat po ay inilaga natin para pangsabaw po natin yun sa ating pansit canton. At ayan po, ginawa ko na po yung ating Maja Blanca. Inuna ko po yan kasi isiset pa yan para tumibay. Tumibay! Hindi, para magbuo pa po siya. At may recipe po tayo ng maha. Iyan po palang linuto ko ay kalahati nung recipe natin dahil mas konti po yung pa-order natin today. At minimake sure po natin ni asawa, mas maselan po talaga si asawa sa akin pangaras sa pag-prepare ng pagkain. Ayan po, inilinisan po yung pagtutumpakan natin ng mga Maja Blanca. At nung okay na to, ang ating Maja Blanca, <laughs> charis, ay inilagay na po namin sa styro ni asawa. Ayan, tinutulungan po niya ako dyan. Siya yung taga-abot at siya yung taga-salansan dyan sa ating lamesa. Since ha- aalis, aalis din po tayo ngayong hapon. Ayan, tamad po ako magluto ng para lunch namin ng mga bata. Kaya nagprito na lang po ako ng paborito nilang luncheon meat. At habang hinihintay po nating maluto yung kanin, ay nilagyan ko na naman po ng cheese yung ating Maja Blanca. Since nakaset na po yan, para maitabi po muna natin at para hindi nakayangyang. Konti lang po pala yung niluto natin ngayon. Hindi po tayo nagpasobra ng marami kasi nga po aalis tayo. Para maaga po akong makapag-edit at makapag-upload ng video. Bale yung benta po natin ay twenty-seven pieces ng combo meal, tapos pitong styro, isang tab ng ating Maja Blanca, at anim na tab na, ay, anim na styro na solo na pansit canton. Pansit canton po ba yung sinasabi ko magsimula kanina? Pasensya na po, lipang po talaga ako. Kahit kami po ni asawa nag-aaway dahil sa kalipangan ko. Ano bang tawag sa lipang? Tuliro? Opo, tuliro po yata. So ayan po, nang nalagyan ko na po yan ay itinabi ko, mo, itinabi ko na po muna sa ating lamesa para hindi po sila nahahanginan or natatakpan at para hindi po sila langawin or hindi mapasukan ng langaw. At pagkatapos naman po nating asikasuhin yung ating maha. Uy! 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 <laughs> <laughs> Tawang-tawa, tawang-tawa ko po ako sa batang to. Simula kaninang nag-e-edit ako, pabalik-balik, nakailang uh, play na po yan. So ayan, kumain na po muna kami ng mga bata at pagkatapos po namin kumain ay idiniretso ko na pong hiwain yung gulay naman po. Ayan, sumalabat pa si Sau. Kakain na daw po siya. Naglaga siya ng itlog. Ayan, bali yung repolyo at ating carrots ay medyo mas makapal po yung hiwa. Ganyan po yung gusto ko sa hiwa pag pansit canton po. At hindi po red bell pepper ang nilalagay ko. Green bell pepper po pala yung nilalagay ko mga kasawlo. Para medyo international yung panlasa niya. International! Ayan, may pinagmanahan po si Rai Rai, no? <laughs> Tula mo yung kabolangan mo na ito. <laughs> Tawang-tawa po ako. Tignan nyo naman po, no? Parang hindi tayo pagod sa ating ginagawa at nakakapag-play pa tayo. So, ayan, naprito ko na din po pala yung ating chicken fillet. Pang toppings naman po sa ating pansit canton. Same lang po yung toppings ng ating pansit canton sa pansit gisado po. At ayan, ginisa ko na po pala bawang, sibuyas at inuna ko pong nilagay yung hipon kasi po agad ko ring hahanguin yung hipon. Pag nag-orange na po yan ay hahanguin ko na siya kasi mamaya po bago maluto ng tuluyan yung gulay ay ilalagay ko po ulit siya ng mabilisan lang din po. Pagkahango ko po sa hipon ay inilagay ko na din yung ating chicken at squid balls, chicken breast po pala, bago masunog yung ating bawang at sibuyas. At sinasali ko po sa gisa yung ating carrots dahil matigas po yan. Siya po yung pinakamatigas na gulay sa kanton. At yung ating repolyo, sinasabay ko po sila sa paggisa. Tapos, yung ano po kasi, yung kanton po, eh maalat na siya. Huwag niyo po siyang asinin muna. Yung nilalagay ko po ay ginisa mix, paminta, at saka oyster sauce. Hindi po ako naglalagay ng asin dyan mga kasawlo. Kasi po, napakaalat ng kanton pag at saka toyo, pag nilagyan nyo po ng toyo. So, ayan, ganda po ng kinalabasan, no, mga kasawlo. Bale, hinango ko din po pala yung gulay doon para pang toppings lang po, para maganda rin tignan. Pangbenta po eh. <laughs> So, ayun, luto na po pala yung ating kanton. Ang ganda po, o, ang ganda ng pagkakaluto niya. So, ayan po, after po niyan maluto, ay magpe-plate na po tayo mga kasawlo para makapag-deliver na po tayo agad. <laughs> Napano ako, no? So, ayan po, no, nagpe, uh, nagpa-pack na tayo. Actually po, ang dami pa pong humahabol, pero hindi ko po talaga dinamihan para agad po tayong matapos sa deliver. Lalo na po yung mga unang nagpe-reserve, hindi po taga dito sa atin kasi yung mga suki po natin ay halos umalis po. Hindi po sila halos nag-order. Bale, yung mga i-deliveran po natin ay sa ibang baryo po.
So, ayan po, ano, nilalagyan ko po pala yan ng dried bawang. Nabibili po yan sa palengke, yung nilalagay sa siomai. At meron din po palang kasama yung kalamansi, pampabalance ng lasa sa ating pansit canton. At pagkatapos ko pong quick na ligo, quick quick na ligo, ay ipinak ko na po muna yung mga dito sa atin para mai-deliver na po natin. Inuuna po natin yung mga uh, sa kapitbahay po natin na i-deliver. At pagka-deliver po, ayan, may natirang dalawa, pero yan po ay kukunin mamaya kasi hindi ko nadatnan yung pagdi-deliveran ko. Tapos yung may mga napasobra po dyan ay pinakyaw din po ng mga kapitbahay natin. So ayan, yung pinapak ko na po na yan ay i-deliver naman po natin ng sa labas po ng daan at saka sa ibang baryo. Pinadeliver ko muna po <laughs> Pinadeliver ko muna kay Rai Rai yung kay Lola Mercy niya. Nag-order din sila. Tapos, uh, umahabol pa sila ng order kaso wala na po talaga. Kalat-kalati nga na kayo, manibat nandin. So, ayan po, paalis na po tayo. Ay, hindi. Nakalis na pala tayo at di-deliver na po tayo sa daan at sa ibang baryo. So, ayan, maraming maraming salamat po sa laging mga nag-order, hindi po nagsasa, halos po pag nag-post tayo, may chat sila, ganyan, ganyan. Ayan po, no, na-deliver na natin yung sa mga taga dito, sa Sepong Bulaon, Porac, Pampanga. O, alam nyo na po kung taga saan tayo, no? At ayan, may pa-order tayo dito sa Good Food. Kasamahan po ng katrabaho po ng ate ko. Good Food, baka naman. O, tignan nyo po, diba? Sabi ko na, ibang baryo po yung mga i-deliver natin ngayon. Nakarating pa tayo ng bayan ng Porac. At papunta po tayo ng Babo Pangulo. Biruin nyo, sa Babo Pangulo pa po yan. Nakakarating dito yung merienda po natin. Yan naman po ay di-deliver natin kay Ate Dai. Kaso hindi natin siya nadatnan. Tinawagan ko siya. Nandun pala siya sa ano, third D I Y. Kaya hinintay po natin siya. Nag, ano po tayo, naghahanap ng silong. At pagka-uwi po natin ay, dahil sa sobrang init ay mag-ice cream po tayo. Pero tignan nyo naman po itong tatay namin. Nagkakape, sobrang init. So ayan, hanggang dito na lang po. God bless us all po. Bye!